Ayun mga kalakbay, uh, sakto namimitas si Kuya Ampek dito. Ayan. Ito yung ating orders. May orders din ako kay Ate Marie. Ayan. Tulungan natin si Kuya Ampek. <laughs> Ayan. Fresh kamatis ng Mount Banahaw. Ayan. Mga kalakbay, at tutulong tayo ng konti. Ito yung kamatis. Wow. Sarap. Ayan, sa Calamba, medyo mahal na to. <laughs> Almost, bumili ako sa tindahan ay ten pesos ang isa. <laughs> Kuya, ten piso isa. Ayan, ito. Kaya ito dito ay hindi ko lang alam kung magkano ngayon kasi depende sa kukuha sa mga taga Manila kung magkano ang bayad dito. Ayan, fresh kamatis from Mount Banahaw mga kalakbay. Hi, sup mga kalakbay. Ayun, this video, ah, uh, mangunguha tayo ng fresh gulay dito sa aming barangay kung saan ipapakita ko sa inyo kung paano mag-harvest ng kamatis, sayote, Baguio beans mga kalakbay. Dahil maulan, ayun, bad news, buti na lang naka-ready tayo. Meron tayo dito na product na kapote kung saan ito ang ating susutin. Na, kulay black siya. Then, para hindi tayo mabasa, ano tayo, full gear o up and down na kapote. Ito yung aking kapote na binebenta. Ayan, four fifty. Ayun, samahan niyo ako sa aking paglalakbay o sa aking diskarte ngayong umaga. Ang unang gagawin natin ay pupunta tayo ngayon sa taniman ng aking kuya. Ang tanim ng aking kuya ay kamatis o fresh tomato. Ayan, bad news, medyo maulan dito, update sa Taytay Falls. Mga kalakbay, hindi ko na papatagalin. Tara, samahan ninyo ako sa aking diskarte patungong tagumpay. Magandang umaga! Ayan kalakbay, uh, simulan na tayo sa ating paglalakbay. Samahan ninyo ako sa ating pamimitas ng... Ang una, ang pipitasin natin ay fresh kamatis sa may tubigan o part ng Mount Banahaw. Morning! Tara! Ay, sap mga kalakbay. Ayun mga kalakbay, ah, nag-uumpisa na tayo maglakad patungong bukid ni Kuya. Ayan yung dadaan natin ay daan ng kabayo o daan ng mga kalabaw. Medyo may ano to, medyo may trekking ng almost mula drop point ng inyong sasakyan ay aabutin tayo ng sampung minuto sa paglalakad. Hanggang ganyan yung trail. Medyo kaya naman kapantayan. Ito yung taniman ng aming barangay na palayan. Ayun mga kalakbay, sasamahan ninyo ako sa aking diskarte ngayong araw.
Ang buhay farmers ay hindi biro pero masaya. Ayan, maglalakbay tayo ng ganyan ang daan patungong bukid ni Kuya. Din dito ay kagandahan kung sino may gusto sa mga followers ko. Pwede po kayo mag-invest dito ng lupain. Marami tayong alam na pwede ninyong i-tripping o makita in person. Kung gusto ninyo, i-P M nyo lang ako o yung aking kapatid para sa inyong tripping. Ayan, pag-usapan natin kung kailan. Then ito, ang, ang kagandahan dito mga kalakbay, ayan, ang lupa dito mataba. Ayan, ito yung unang tanim ni Boss Miko ay kamatis. Ayan, ganyan kalawak yung kamatis nila. Then dito ay kayo na po mag-uusap ng farmers sa mga gusto magpatanim ng gulay, kung magkano, kung, kay, kung magkano yung inyong puhunan o hatian sa tuwing nag-harvest. Ang Mount Banahaw, nandun yung Mount Banahaw mga kalakbay. Hindi lang kita gawa ng update, medyo maulan. Ito na yung mahirap na trail. Yan, medyo maputik na mga kalakbay. Tara, samahan ninyo ako. Ayan, dadaan natin mga kalakbay, oh. Daan ng kabayo. Kaso wala tayo ibang way para umatras kasi ito yung ating hilig o gusto para uh, dumiskarte. Kasi ganito naman yung hilig ko talaga, dumiskarte, mag-hiking. Ayan, isa nga rin pala akong mountaineers kaya sanay ako sa mga ganito. Ayan, medyo maputik na tayo. Ayan, malapit na naman to. Kunting tiis na lang. Ayan yung mga kalakbay, yung unang pangunahin din dito ang pechay o watsoy. Ayan, o Japanese pechay. Ayan, ito mo kitang-kita naman sa lupa, ang ganda. Ayan, yung dito side na to ay kakatanim lang. Ayan, ang ganda. Oh. Then ito yung Mount Banahaw. Wow. Welcome Mount Banahaw mga kalakbay. And good morning. Then tuloy lang natin ang lakbay patungong tagumpay. Ay, malapit na. Ay mga kalakbay, uh, sakto namimitas si Kuya Ampek dito. Ayan. Ito yung ating orders. May orders din ako kay Ate Marie. Ayan. Tulungan natin si Kuya Ampek. <laughs> Ayan. Fresh kamatis ng Mount Banahaw. Fresh na fresh, Ate Marie. Ayan yung ating kamatis. Tutulong tayo saglit din. Sayote naman yung ating next kay nanay. Kalakbay, at tutulong tayo ng konti. Ito yung kamatis. Wow. Sarap. Ayan, sa Calamba, medyo mahal na to. <laughs> Ito dito ay hindi ko lang alam kung magkano ngayon kasi depende sa kukuha sa mga taga Manila kung magkano ang bayad dito. Ayan, fresh kamatis from Mount Banahaw mga kalakbay. Uh, almost ito, konting payo lang sa mga farmers o gusto mag-farmers, uh, aabutin ito ng thirty na puhunan, thirty K, thirty, thirty K thousand kasi hindi biro magkamatis mga kalakbay, gawa ng mga gamot, ano kuya, no? Gamot, uh, pampataba. Kasi ang kamatis ay dapat alaga para hindi siya anuan ng mga insekto. Kasi kung hindi siya alagaan ay mabilis siyang masira, kagaya nito yung na, na ano yung dahon din. Yung mga bunga ay nagkakaroon ng surot o insekto na pagkasira ng kamatis. Pero ayun, pag alaga, ayun, maganda siya. Tatlong buwan na to mga kalakbay, pero ganda pa rin nung taas. Kasi ang kamatis kasi pataas ang pamunga. Pag namatay na yung pababa, pataas naman siya. Almost tatlong buwan na nag-harvest, ayan. Tuwing makalawa po yung harvest mga kalakbay, kaya maganda siya i-ano. May laban pa. Pero in case dati, ah, uh, ayun, nag-boom yung tatay ko ng seven pesos kilo, kaya marami naluging farmers dito. Kaya ito, bilang isang farmers ay subok-subok lang sa pagtatanim para sa tagumpay natin. Kasi pag walang tanim, walang aanihin. Ayun mga kalakbay, oh. First tomato. Then ito next, pupuntahan natin ay sayote ni nanay. Thank you, thank you. Tara, samahan ninyo ako dumiskarte ngayong araw. Thank you, thank you. Mga kalakbay, uh, pinakita ko lang sa inyo ang pag-harvest ng kamatis na saglitan kasi uh, papasyal pa tayo sa taniman naman ni Nanay Shirley. Ito, ang pag-harvest ito. Oh. Ayan. Uh, ginto ngayon dito yung kamatis, kaya yung mga nagpa-farmers ay ah, super blessing kasi dahil sa presyo, ayun, doon sila nakakabawi. Ayan, good, panay good mga kalakbay, oh. Ito yung mga good. Then ito, pinakita ko lang sa inyo yung fresh na fresh talagang kamatis na kinukuha ko sa farmers talaga para pagdating sa inyo ay sariwang-sariwa. Kay Ate Marie, uh, Ate Marie, kay Ate Heidi, uh, salamat po sa inyong tiwala sa mga solid followers natin from Calamba, Laguna o sa mga may business na gulayan, uh, pwede po mag-deliver tuwing weekly kasi weekly lang po ako available para sa inyong orders. Then ito, nag-ipon po ako ng orders para isang oh, isang deliver na lang. Kahit one, ang minimum ko, bil, ang, ang gamit ko kasi sa deliver ay motor pa lamang. Kaya ang minimum ko eighty kilo lang. Pero in case na maramihan, pwede po kahit five hundred kilo kaya ko i-deliver sa inyong lugar mga kalakbay. P M nyo lang ako kahit ilan pa yung kilo, basta kaya ko i-deliver. five hundred kilo pataas, kaya natin yan. Diskarte lang, kukuha tayo ng jeep or truck para sa inyong business. Then thank you, thank you, Fresh Kamatis for sale sa Mount Banahaw. Kaya ayun, uh, bad, bad news, bad news na dulas tayo sa Sa daan ng kabayo. <laughs> Nakakahiya. Then ito yung uh, harvest ni Kuya Ampek. And thank you, thank you. Tara. Kuya Ampek, salamat. Ayun. Pauwi na tayo ngayon. <laughs> Talagang sumaglit lang ako at para mapakita sa inyo kung gaano sariwa, kung gaano kasi sariwa yung kamatis na kinukuha natin. From the farm, then a deliver, door to door delivery. Ayun mga kalakbay. <laughs> Bad news talaga, nada pa ako ang puti ko. Hindi lang kita sa video. <laughs> Nakakahiya. Pero ayun, worth it, nakakawala ng stress yung ganito kasi kung masaya ka sa ginagawa mo, ipagpatuloy mo kahit medyo mahirap, basta masaya ka lang. Ayun, papatuloy ako sa mga ganitong diskarte. Dahil kila Ate Marie, kay Ate Heidi from Calamba. Ayan, thank you, thank you po. Ito po yung sitaw, medyo uh, hindi siya nag, ano, nag-click, gawa ng maulan dito. Ayun sa mga kalakbay, ito yung Mount Banahaw. Ayan, nagmamoist na. Ayun dun nga pala yung taniman ng aking lola. Ayun, minsan dun kami nagpa-farm dati ng labanos. Medyo, ayun, bad news. Ah, nakabawi naman kami pero hindi kami nakatubo. Ayun, doon kami nagtatanim. Almost ang puhunan na namin, umabot ng thirty K. Ayun doon. Kasi nga medyo ma-expenses yung trabaho doon kasi uh, paghakot ng mga mga kailangan na pataba sa halaman. Pero dito, kung gusto nyo magtanim, ay mga kalakbay, malawak naman yung lupain para sa inyong uh, pa-farm. Kung sakali magpa-farm kayo dito, pag-usapan na natin, may kilala tayong mga farmers para sa inyong <laughs> sa inyong pagtatanim dito sa Mount Banahaw. Ayan, makikita naman sa lupa. Ayan, mataba dito ang lupa. Then ngayon, next doon naman tayo sa paano ng bundok Banahaw. Ayan, what's up mga kalakbay. Ah, tapos na natin maglakbay sa taniman ni Kuya Owes. Ang this video, ayun, punta naman tayo ngayon sa taniman ni, ni Nanay Shirley sa may bundok talaga. May trekking din yun ng ten minutes pero ayun, masaya naman. Tara! Tapos lang natin magkuha ng fresh kamatis. Ah, thank you, thank you sa pag-orders. Eh, ngayon ay pupunta naman tayo ngayon sa taniman ni Nanay. Dito nga pala yung bagsakan. Pag dito sa bagsakan medyo mahal na, kaya ayun, di ako dumidiretso. Minsan sa farmers ako kumukuha para mismo napuntahan ko yung kanilang location din, ayun, mas mura, mas mababa. Thank you, thank you sa mga gusto. Ayan, available pa. Ongoing delivery mamaya mga twelve. Alis na tayo. Thank you, thank you.